Lalabas, this will be supernatural. Magsasalita yung larawan, papaniwalain niya lahat eh. Maliliit, malalaki, mayayaman, mga dukha, mga laya, mga alipin. Maniniwala halos lahat ng klase ng tao sa kanya. Papasambahin ng mga tao sa larawan ng hayop. Tuloy ngayon tayo sa labing-sais.
At ang lahat, maliliit at malalaki, at mayayaman at mga dukha, at ang mga laya at ang mga alipin ay pinabigyan ng isang tanda sa kanilang kanang kamay o sa noo. At nang huwag makabili o makapagbili ang sinuman, kundi siyang mayroong tanda sa makatwid ay ng pangalan ng hayop o bilang ng kaniyang pangalan.
Kukumbinsihin niya ang mga tao na uh, sumamba sa larawan ng hayop. Magpapagawa sila ng larawan ng hayop. Hindi natin alam kung anong larawan yan. In our technology now, lalabas, mapapaniwala niya yung nakakaintindi sa technology. Lalabas, this will be supernatural. Magsasalita yung larawan, papaniwalain niya lahat eh. Maliliit, malalaki, mayayaman, mga dukha, mga laya, mga alipin. Maniniwala halos lahat ng klase ng tao sa kanya na siya nga eh Diyos kasi nakakapagbigay siya ng hininga sa larawan para mapuwersa nila lahat ng tao na sumamba sa larawan ng hayop, papatayin nila ang hindi sasamba sa larawan ng hayop.